Music video shoot sa Bronx nauwi sa madugong eksena. Nai-release ang video footage ng isang deadly shooting sa gitna ng isang low-budget music video shoot sa New York noong Sabado. Ang fifty-one second clip na inirelease ng N Y P D ay pinapakita ang isang lalaking nakapulang polo at itim na takip sa kanyang ulo na may hawak na beer sa set ng video sa Bronx. Makikitang naglabas siya ng baril at ilang beses na binaril ang isang lalaki at naglakad habang patuloy na nagpapaputok ng baril. Sinabi ng may-ari ng tindahan sa pulis na lasing ang lahat ng mga lalaki sa set at pinag-awayan nila kung sinong pinakabida at sinong pinakamagaling. Nagduraan di umano ang mga lalaki bago dinala ng nakapulang polo ang away sa kakaibang level. Matapos niyang barilin ng biktima na ayon sa mga report ay best friend ng gunman, sinampal pa niya ang biktima ng tatlong beses gamit ang baril. Ang ibang mga tao sa set ay dinaanan pa ang katawan ng namamatay na biktima at hindi ito tinulungan bago sila umalis sa eksena. Ang thirty-seven-year-old na biktima ay nasugod sa ospital at nananatiling nasa kritikal na kondisyon. Iniimbestigahan ng pulis ang shooting maging ang mga taong dinaanan at hindi pinansin ang biktima.